Isa-isang isinalaysay niya kay Buboy ang buong pangyayari. Wala siyang inilihim dito, simula sa simula hanggang sa dumating sa puntong kinailangan niyang magdesisyon at lumayo. Pinilit niyang huwag maging emosyonal, subalit hindi rin niya nagawang pigilan ang pagdaloy ng luha sa kanyang mga mata. Wala sa loob na muling napaupo si Buboy at dala ng matinding habag kay Sadie. Masuyong kinabig niya ito sa mapagpala niyang dibdib at hinayaang daw nito umiyak ng umiyak habang puog ang pagmamahal na hinahago niya ito ng marahan sa likod ng paulit-ulit. Paulit-ulit din siyang nagpuno ng hangin sa dibdib at paulit-ulit din niya iyong pinakawalan. Pagkatapos mariin niyang ipinikit ang kanyang mga mata, kalinsunod ng mga katanungang kaya ba niyang tanggapin ang lahat ng ito? At gusto niyang magalit sa kanyang sarili dahil isa ang kasagutang natagpuan niya. Walang halaga sa kanya kung sino si Sadie, kung ano man ito, o kung ano man ang nangyari dito. Ang tanging alam niya, mahal na mahal pa rin niya ito sa kabila ng pangit na nangyari sa buhay nito. Nahanda pa rin ibigay niya dito ang kanyang pangalan ng buong puso, ng buong kaluluwa. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Buboy. Maraming babae. Napakaraming babae. Hindi ako ang nababagay sa pag-ibig mo. Nabigla siya sa ipinagtapat ng binata. Oo naman niya, may lihim na interes sa kanya ito. Pero hindi niya sukat akalaing darating sa puntong handa pa rin siya nitong pakasalan sa kabila ng kanyang kalagayan. Dapat ba niya iyong ikatuwa? Marahang humarap sa kanya si Buboy. Kasalukuyan sila nung nagpapaantok at nagpapahangin sa munting balkonahe ng bahay, samantalang natutulog na si Nanay Luming. Mahal kita, Sadie. Iyon ang alam kong tanging dahilan. Walang halaga sa akin kahit sino ka pa, kahit ano ka pa. Basta't ang alam ko, mahal kita. Mahal na mahal kita. Buboy, and I mean it, Sadie. Tapos ng agrikultura ang binata at napakinabangan nito ang kurso niyang iyon sa pagpupundar ng sariling pinagkakakitaan. Idagdag pang natutulungan niya ang kanyang mga kababaryo, personal sa makabagong sistema at tamang pamamaraan ng angkop sa kanilang pangunahing pinagkakakitaan. Handa akong bigyan ng pangalan ng batang nasa sinapupunan mo. Naaawa ka lang sa akin, Buboy, at maling isakripisyo mo ang buong buhay mo nang dahil sa akin. Sa amin ang magiging anak ko. Tama na sa akin yung kinupkup niyo akong mag-ina. Kung susobra pa doon ay kalabisan na. Hindi ko na kaya pang tanggapin. Ano bang dapat kong gawin para paniwalaan mo ako? Para paniwalaan mong hindi awa ang nadarama kong ito para sa'yo. Na ngayon lang ako nagkaganito sa isang babae. Buboy, tatapatin kita. Sa maniwala ka't sa hindi, gusto kita. Mabait ka. Nasa iyo ng lahat ang mga katangian ng isang lalaking pinapangarap ng isang babae. At hindi ka mahirap mahalin. Kaya lang hindi ko maaaring tanggapin ang pag-ibig mo. Huwag mo nang itanong kung bakit. Masasaktan ka lang. Dahil ba, mahal mo pa rin ang siya, manday may kung anong bumara sa lalamunang saad nito. I'm sorry.
Hindi mo kailangang humingi sa akin ng sorry, Zadee. Naging tapat ka lang sa iyong sarili. Nalumbass lang ang totoong ikaw. Kaya lalo ko lang naramdamang karapat dapat kang mahalin. Kumawala ang payak ng ngiti sa mga labi ng binata. Hindi pa rin naman ako nawawala ng pag-asa. Malay mo magising ka na lang isang umagang mahal mo na pala ako. Hindi ba? Ikaw na rin ang may sabing hindi ako mahirap mahalin. Punong-puno ng pag-asang patuloy pa nito. Sana nga, nausal niya. Pero bakit nga ba ganun? Kahit anong pilit niyang gawin, hindi niya magawang kalimutan si Halton. Pakiramdam niya sa loob ng mahigit dalawang buwan na niyang inilagi kina Buboy na hindi rin ito nakikita. Lalong sumidhi ang nararamdam niyang pagmamahal at ang pagnanais niyang makita itong muli. Oh, Halton, I miss you so much. Kumusta na nga kaya ang kanyang si Halton? Siguro nakasal na ito kay Raquel. At marahil masayang masaya na ang mga ito ngayon. Walang kasing saya habang siya'y nabubuhay naman sa pighati at kalungkutan. Ayaw sana niya iyong isipin. Sumasama ang kanyang loob. Nagsisikip ang kanyang dibdib. Pero siguro once and for all, kailangan na niyang tanggapin ang lahat at sanayin ang sariling huwag nang masaktan. Tulad ngayon, masyado tayong nalibang si Buboy. Gabing-gabi na. Oo nga, pasimpleng pinahid niyang butil ng mga luhang naglanda sa kanyang mga mata. Ang mabuti pa siguro, magpahinga ka na. Masama sa'yo ang mapuyat, remember? Isa pa, medyo malamig na ang simoy ng hangin, oh. Umasta pang nagiginawang binata. Sige ka, baka ginawin niyang baby mo. Himig nagbibirong patuloy ni Buboy. Sige, mauna na ako sa'yo. Sang-ayon niya. Malapit na sa may pinto nang tawagin siya nito. Bakit? Wala. Nakangiting kakamot-kamot sa ulong sabi ni Buboy. Good night. Good night. Nakangiting tugon. Matulin pang nagdaan ang mga araw, linggo at buwan. Subalit hindi na nagtangka pang ungkating muli ni Buboy sa pangalawang pagkakataon ang nasa loob nito. Ngunit hindi man ito nagsasalita, nararamdaman niya yung Zadee sa tuwi-tuwi na. Paulit-ulit niyang tinatanong ang kanyang sarili, bakit hindi niya magawa at matutuhang mahalin ito? Bakit puro si Halton na lamang ang laman ng kanyang utak? Habang buhay na lang ba siyang mabubuhay at alipin ng pag-ibig nito? Baliw siya talaga, hibang. Iyon ang eksaktong maitatawag niya sa sarili. Bakit nga hindi buo pa rin ang pag-asa niyang sila pa rin dalawa ni Halton ang magkakatuluyan sa bandang huli? Kung malaking kahibangan nga iyong matatawag, wala siyang magagawa. Basta't ang tanging alam niya umiibig siya ng tapat dito at walang pasubali. Nanay Lumeng, Nanay Lumeng, nagpilit siyang tumayo. Kahit pakiramdam niya ay mawawarak na ang kanyang tiyan sa mga paghilab na nararamdaman. Nooy kabuwanan na ni Zadee. Sapo-sapo ang tiyan, paika-ika siyang lumabas ng kanyang silid habang kagat-kagat ang kanyang mga labi. Nanay Lumeng Buboy, tulungan niyo ako. Manganganak na yata ako, Nanay Lumeng. Buboy, aray ko po. Ang sakit-sakit po naman talaga. Zadee, bakit? Humahango si Buboy. Manganganak yata ako. Aray! Namimilipit na sa sakit si Zadee.
Ha? Ngayon na ba? Tarantang dumalo ang binata. Inalalayan nito ang babaeng minamahal. Ma! Ma! Sa kalito ay tinangka ng binatang iwanan si Sadie upang tawagin ang ina. Subalit muli itong napatakbong pabalik nang makita nitong unti-unting nabubuwal si Sadie. Ma! Bilisan niyo! Damang-dama ni Buboy ang mahigpit na pagkakakapit ni Sadie sa kanyang balikat. Mahigpit na mahigpit iyon. Bahagya pa niyang naramdaman ang sakit sanhi ng mga kuko nitong bumabaon sa kanyang kalamnan. Pero hindi iyon alintana ng binata. Buboy, hindi ko na kaya ang sakit. Hindi ko na talaga. Hindi na niya nagawang maituloy ang sasabihin. Kalinsunod niyon. Unti-unting lumuwag ang pagkakahawak niya sa balikat ni Buboy. At ilang saglit pa tuluyan na siyang nawala ng malay. Natigilan si Buboy. Lumukob ang takot sa kanyang dibdib. Sadie! Ma! Tao po, tao po. Magandang araw po. Bahagyang nilakasan pa ni Buboy ang pagtawag. Gusto na niyang panghinaan ang loob dahil saradong sarado ang buong bahay. Naisip niyang marahil ay walang tao. Tao po. May kailangan ka, amang, tinig ng isang lalaki. Nang lingunin niya ay nakita niyang may pasan-pasan iyong pangharabas ng niyog. Animoy isa iyong bandido dahil may nakapulupot itong tuwalya sa noo. Magandang araw po sa inyo. Pagbibigay galang niya. Magandang araw din naman, tugon nito. Dito po ba ang bahay nina Mang Lando at Aling Lorna? At ubiling ngumiti si Buboy sa lalaki. Kumunot ng bahagya ang noo ng lalaki. Diyan na nga, may kung anong bumundol sa dibdib na tugon nito. May sadya po sana ako sa kanila. Tungkol ho kay Sadie. Dali-daling isinandal ni Mang Lando ang pasan-pasan niyang harabas at katalang buong katawang hinarap nito ang hindi nakikilalang panauhin. Ako ang ama niya. Bakit nasaan ang anak ko? May nangyari bang masama sa kanya? Ang mabuti pa ho siguro sumama na lang kayo sa akin. Doon ko na ho ipapaliwanag sa inyo. Pero wag ho kayong mag-alala. Nasa pangangalaga na ho ng doktor ang inyong anak. Doktor? Ibig mo bang sabihin nasa ospital ang anak ko? Eh oho. Bakit? Mas importante pong makapunta na tayo agad sa kanya. Paiwas na sabi niya. Sige, magbibihis lang ako sandali. At patakbong pumasok na ito sa loob ng bahay. Ilang saglit lang, muling lumabas ito. Si Missus Ho, hindi ba natin isasama? Naitanong niya kay Mang Lando nang mapansin niya nag-iisa lang ito. Dadaanan na lang natin siya sa bayan kina Don Generoso. Tipid na tugon sa kanya ni Mang Lando. Wala nang namagitan sa pag-uusap ng dalawa at iginalang naman.